Mga Yespren! Tag-init na na naman. Ito na naman po yung panahon kung saan papasok pa lang tayo, eh amoy pauwi na tayo. Para bagang gabi na, pero amoy araw ka pa rin. Ganon! Pero syempre, hindi naman porket summer na, tag-init, eh init na rin po ang inyong ulo. Kaya naman narito ang ilang summer hacks para sa inyo. Pero syempre, kung gusto niyo rin pong masurvive ang tag-init na ito, dito niyo yan makikita sa YouTube channel ng Yes FM. So please mga Yes Friends, don't forget to follow, subscribe, and click the notification bell.
Hala!
Ano?
Sexy Megan, bakit ganyan yung suot mo?
Bakit? Bawal ba to dito? Eh, ang init eh! Hindi ba to pwede suotin dito sa office?
Bakit parang pang beach?
Oh, ano gusto mo? Winter coat? Bakit? Bawal ba to? Init eh! Kasi ang basa ng kilikili ko eh.
Ah, actually bawal yan, pero pwedeng gawing legal. Ano, gawing legal natin?
Tawa. Pwede. Wala tayo HR. Wala tayo HR. Rico, ano ginagawa mo?
Magja-jogging!
Ha? Tanghaling tapat! Hindi ka ba natatakot na heat stroke?
Hindi! Ayun nga yung point doon. Hindi pa ako nagja-jogging, pawis na pawis na ako. O, tinan mo. Halika, dali! Jogging tayo!
Ayoko.
Halika na.
Ayoko. <laughs> Ayokong init.
Huh!
Hoy! Ano yan, Rico? Ano yan? May pumasok ba langgam sa t-shirt mo?
Hindi.
Ba't ka nagaganyan?
Basa kasi yung damit ko, pinapatuyo ko ngayon. Di ba, galing akong jogging kanina?
Anyways.
Tinan mo, basang-basa, oh.
Oh.
Oh. Ngayon, pinapatuyo ko. Tipid na sa aircon, tipid pa sa dryer.
Proud ka pa! Good luck sa amoy mo!
Tipid, tipid.
Naku, huwag ka lalapit sa akin!
Ah! Eh, talaga nakakatawa tong init at Lyka Barista.
Ano ba?
Ang init, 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 init. Alam mo, nangahanginan ng katawan ko, pero grabe talaga. Yung lalamunan ko, tuyong-tuyo na.
Baka naman fertile ka lang, girl. Ang laki ng problema mo. Eh di maghalo-halo tayo. Diba?
Halo?
Oo, halo-halo.
Ayoko lumabas! Nainitan pa ako. Eh. Nainitan na ako. Papalabasin pa. Lalapnos pa yung balat.
Ang arte, girl, ah. Halo-halo. Tara na, maghalo-halo na lang tayo.
Ano nga halo-halo?
Eh di maghalo-halo nga tayo. Di halo-halong pagkain tulad nito. O, yan.
Oh, hawakan mo lahat.
Eh,
Hawakan mo lahat. Yan. Halo-halo. Oh, halo-halo. Ikaw nang bahala kung anong gusto mong unahin. Yan o sarili mo.
parang ninakaw mo ba ito? May pangalan na, oh. <laughs> Shoutout kay Roma. <laughs>
<laughs> Lyka Barista! <laughs> Alam ko naman na hot ako. Alam ko naman na bagay sa kanyang wet look. Pero bakit ang dami-dami ng pagkakataon? Ano ba yung nangyari sa akin? Ba't ang gapang yung kilikili ko? Nanlilimahid na ako. Lyka Barista, tulungan mo naman ako.
Ano ka ba?
Anong gagawin ko?
Ano ba? Ba't ba init na init ka?
Ang init lapot.
Ay, halika rito, halika rito, halika rito. Tingnan mo, malalamigan ka. O, tingnan mo, tingnan mo.
Ay!
Malalamigan ka rito. O, di ba? O, di ba?
Presko nga!
Mag-meditate ka rin kasama ko. O, di ba ang lamig?
Ang ginawa, parang nasa La Presa. Ay!
O, di ba ang lamig?
Ang laki!
O, di ba?
May itotado pa yan?
O, itodo natin to. O, ang lamig, di ba?
Ay! Ang sarap!
Para ka na rin O, di ba?
Bagyo na ba to?
Para ka rin naka-aircon.
Ang ginawa!
Oh, ang lamig!
Naiihi na ako.
Uy, ano ginagawa mo din?
Init.
Ano ginagawa mo?
Hindi ko na kaya yung lagkit, lapot, hulas. Grabe na talaga to. Kaya nagpupulbo ko para kahit paano presko.
Ano ba?
Paputi ba?
Hindi naman, <laughs> masyado.
Natural lang.
Oo, natural lang.
Yun yung goal ko eh. Natural looking lang eh. Lagyan mo ba ako sa likod?
Lagyan.
Damihan mo ha. Yung talagang parang may cooling effect.
Dami. Hala, ang daming bungang araw.
<laughs> Hindi yan. Galing yan sa ano. Tigyawat yan.
Ang daming bunga. Hala, may buwan na rin dito, be.
At iyan ang ilang summer hacks na maaaring makatulong sa inyo or pwede ring ikapahamak ninyo. Bahala na kayong pumili. Malaki na kayo, okay? Choice nyo na yan. But anyway, hindi na natin mababago ang panahon. Talaga pong ganyan yan. Ang init. Kaya naman, depende na lang yan sa inyo kung paano nyo i-handle. Kung meron pa po kayong ibang mga summer hacks, just let us know. Feel free. Comment down below. Comment down below. Basta comment nyo dyan sa comment section. Yun na!
Napayes ka ba sa napanood mo, Yespren?
Alam mo na ang gagawin mo, ha?
Hit like and subscribe.
And click the notification bell para ma-update ka namin. Kung gusto mo, mag-comment ka pa!
Hindi ka namin iisnabin. Go, Yespren!